Guys, ito yung di-deliver natin sa Makati. So 200 kg siya sakto. Walong sakong bigas na tagto 25 pala. So yan po. Ayan guys, yung i-deliver ko ng Makati. Okay naman, goods naman dahil libre tayo sa toll fee. Oh guys, ito yung pangalawang booking natin na dadalhin natin ng Taguig sa McKinley. Parang ano ba to ma'am? Electronic bike to, no? Guys, ito na po yung third booking natin na dadalhin po natin ng Taytay. So ayun guys, mga milk tea supplies. Ayun guys, nandito na ako sa pickup location para dun sa 4 bookings natin. So goods naman guys kasi yun nga, mga pagkain. Tapos kaunti lang, pakita ko po sa inyo. Ayan po yung dadalhin natin sa Valenzuela. Ayun guys, magandang araw po sa ating lahat. Maulang araw po sa ating lahat guys. <laughs> So ayun, namiss ko po kayo for today's video guys. Eh, lalamove po tayo kahit umuulan. <laughs> Diskarte sa buhay kasi syempre, alam niyo naman, kailangan natin ng malibre po tayo sa gasolina. Actually guys, meron po akong pupuntahan sa Taguig. So, ayun, nandito po ako sa bayan namin dito sa Marilao. At sakto guys, ayun, sa hindi <laughs> inaasahan, eh nakakuha po tayo ng first booking natin, Meycauayan to Makati. So ayun guys, malilibre po tayo <laughs> ng toll fee natin at syempre gasolina. So ayun, diskarte lang po talaga tayo guys. Tapos I pray na sana ma-double booking po natin. <laughs> Kasi syempre Makati yun, tapos nandito po tayo sa Marilao, tapos malapit lang. According po kay Waze, eh 12 minutes. Nandun na po tayo sa first pick up po natin. So ayun guys. <laughs> Hiningal ako eh. Ang hirap po pala talaga ng tumataba. <laughs> At ano guys, ayun. Dahil may bagyo, ingat-ingat po tayo ha. Kung wala naman po tayong, hindi naman po importante yung lakad po natin, eh wag na po tayong umalis ng bahay. Ipagpaliban na lang po natin para po, ano, alam niyo po yon, ma-safety. Safety po tayo. Palipasin na lang yung ano, yung ulan para hindi po tayo mabasa. Kasi kami guys, ako po, eh meron po kaming kailangan na kuhanin po sa Taguig. Actually kasama ko po yung misis ko. So ayun, napaka-importante <laughs> po ng kukuhanin namin. At buti na lang po talaga eh Pinagkalooban kami ng Lord na magkaroon po ng sasakyan. Kaya ayun, pupuntahan po namin guys yung aming pong kukuhanin sa Taguig. So ayun guys, update ko po kayo pag nakuha po natin yung first booking ano. So don't forget pray ha guys. At syempre, wag niyo pong kalimutan naman yon <laughs> na mag-subscribe po sa ating pong YouTube channel na I'm Son. Maraming maraming pong salamat sa inyo guys ha. So ayun, salamat po ulit at tara. Going to ano na tayo, first pick up. Hello po, magandang tanghali po. Ma'am, Lalamove po ito. Tatanong ko lang po kung ano po yung dadalhin po natin sa Makati. Salamat po.
Ano po, bigas.
Aha, ilang ano po ma'am? Ayun po yung naka-note na 25 ano?
Opo, opo.
Okay ma'am, copy po ma'am. Tawag po ako pag malapit na po ako. According kay Waze po, 5 minutes na lang, nandiyan na po ako.
Okay po.
Thank you ma'am. Bye-bye po. Ah, bigas. Guys, ito yung di-deliver natin sa ano sa Makati. So 200 kg siya sakto. Walong sakong bigas na tagto 25 pala. So yan po. And guys, yung i-deliver ko ng Makati. Okay naman, goods naman dahil libre tayo sa toll fee going to Makati. So ayun guys, dahan-dahan na natin at deliver na natin to. Guys, nababa ko na yung ano, yung walong <laughs> bigas. So ito, pakita ko po sa inyo. Inaantay na lang natin yung payment. So yun. Waiting lang tayo sa payment guys. Guys! <laughs> Na-deliver na po natin yung first booking po natin. So goods naman. Ang binayaran po nila lahat-lahat kasama po yung toll fee is 834. So ayun guys, abang po tayo ng pangalawang bookings natin. Kasi ayun, sana makakuha po kami ng going to Taguig, Makati to Taguig kasi mayroon po kami dong ano, kailangan na puntahan. Guys, salamat po sa inyo at ayun, update ko po kayo ulit guys. Salamat po. Uy, don't forget na pakisubscribe po yung ating pong YouTube channel ha. Thank you po. Ayan guys, <laughs> sakto! Nakakuha na po tayo ng pangalawang booking po natin. So ayun, 'di ba sabi ko po sa inyo, meron po kaming concern sa ano sa Taguig. So nakakuha po tayo from dito sa Makati at 2 kilometers from here dito po sa location po namin. So goods kasi malapit lang, tas dadalhin po natin Taguig. Update po namin kayo guys pag na pick up na po natin. Oh guys, ito yung pangalawang booking natin na dadalhin natin ng Taguig sa McKinley. Parang ano ba to ma'am? Electronic bike to, no? Ang ganda. Sana all. <laughs> So dadalhin ko na guys. Update ko kayo pag na-deliver na natin. Thank you po.
Bye-bye, baby. Bye-bye.
Bye-bye daw. <laughs> Guys, ingat po tayo. <laughs> Maulan po ngayon. Ayan o, lakas na naman po ng ulan guys. So bali pangalawang booking pa lang po natin to na ihahatid po dito sa Taguig, McKinley. Sobrang lakas ng ulan. <laughs> Puta nyo. Dahan-dahan lang po ako niyan. <laughs> Halos hindi na makita yung kalsada doon guys oh.
300 meters. Use the right lane to exit right.
Mapag na. Oh yan oh. Grabe, ang lakas ng ulan. Ingat po tayo guys ha. Ingat-ingat po tayo. Napakalakas po ng ulan. May mga tao oh. Oh, lakas ng hangin.
Exit right to Old Lawton.
Guys, tingnan yung puno oh. Oh.
300 meters. At the roundabout, take the second exit on 8th Avenue.
Oh, lakas oh. Oh, lakas. Ang lakas ng hangin. Oh. Oh Lord. Ang lakas ng hangin guys. <laughs> Guys, ang lakas ng ulan. Malakas na ulan, malakas pa hangin. Tingnan niyo yung building oh. Halos hindi niya makita.
In 100 meters.
Woo.
Use the right two lanes to turn right on McKinley Parkway. Then turn left.
Guys, tingnan niyo to. Oh, yung pag. Grabe. Hindi na makita yung daan dun. Sir. Thank you, sir.
Thank you.
Thank you. So, na-drop na natin. Guys, na-drop na po natin yung pangalawang booking natin. So, Pipick upin muna po namin yung need namin dito sa Taguig. Tapos, after nun, kukuha po kami ng pangatlong booking. So, goods naman guys kasi 307 po yung binayaran sa atin. Nakuha po natin sa Makati. So, yun pong pangalawang booking natin. Tapos guys, sobrang lakas ng ulan, promise. So, kaya, ayun, ingat po tayo palagi guys, ano. Sa panahon ngayon talagang tagulan tapos may bagyo pa. Kaya, ang kailangan po natin, doble ingat. So, nandito na kami sa SM Aura. Kaya lang, <laughs> mali yung ano namin, mali yung naikutan. So, iikot muna kami. Update po namin kayo guys, ano, marami pong salamat sa inyo. At don't forget to subscribe my YouTube channel. I'm Son. Thank you po! Ayan guys, <laughs> nakuha na namin yung needs namin dito sa Taguig. So sakto guys, pagkakuha namin, pagkasakay ni Mrs. dito sa ano sa kotse, nakakuha na kami ng pang third booking. So guys, ano, Taguig to Taytay, regular booking, nagkakahalaga po siya ng 342. So ayun guys, sakto, pangatlong booking na natin. At milk tea supplies ang i-deliver po natin doon. So update ko po kayo guys pag ano, pag na-deliver na, ay pag na ano po natin, na pick up na po natin ha.
Stay to the right to President Garcia.
Guys, ito po yung dadalhin natin ng Taytay na nakuha po natin dito sa Taguig. Ito po yung pangatlong bookings natin. So ayun, <laughs> tingnan natin kung ma-double booking natin kasi laging pangarap natin yan <laughs> na makapag-double booking. So goods naman guys kasi nasa ano to, 300. Ito, wait lang. <laughs> Ayun, 342 guys. So goods to guys. So dalhin ko na po, update ko po kayo pag na-drop na po natin to. Salamat po. Hello po, magandang hapon po. Lalamove po. Nandito na po ako.
Saan na po kayo?
Ma'am, nandito po sa may tabi ng ano to, sa ano, sa Achon ba to?
Ay, dito po sa ano, Puregold po.
Ah, sa Puregold po ba kayo?
Opo.
<laughs> Sige po ma'am, atras na lang po ako.
Sige po, labas na lang po.
Okay po, thank you po.
Sige po.
Guys, ito na po yung third booking natin na hinatid po natin dito sa Taytay. So ayun, goods na goods na, naihatid na natin. Guys, sana makakuha na kami ng ano, pang fourth booking kasi tingnan nyo. Oh, <laughs> madilim na. <laughs> Ayan guys, naihatid ko na. Ayun oh, si ate. Nahatid ko na yung pang third booking natin. So let's go! Hello po. Hello po, magandang ano po, magandang gabi po, magandang hapon. <laughs> Ayun po, maulang hapon po. Tatanong ko lang po, Lalamove po ito, ma'am. Yung speaking po sa dadalhin po natin sa Valenzuela po. Gaano po kalaki yung scooter po?
Hello po?
Hello?
Hello, ma'am.
Hello?
Yes, ma'am, opo.
Sir, pagkain yung dadalhin mo na mali lang ng note.
Ma'am, opo.
Kasi dapat motor yan. So, ang naka-note ko dyan, scooter with lalamove.
Oh.
So, car kayo, pagkain yung dadalhin. Egg pie, ensaymada, ganyan.
Ah, okay, copy ma'am. Kala ko. <laughs> Sige ma'am, on my way na po ako. Tawag po ako ma'am pag malapit na po ako. Salamat po.
Okay. Okay.
Thank you ma'am. Okay po. So ayun guys, nakakuha na tayo ng pang fourth booking. So di ba po naghatid kami dito sa Taytay. Nag-abang-abang lang kami ng mga ilang minuto, mga 10 to 15 minutes. So nakakuha po kami ng Taytay to Valenzuela. So sakto po kasi pabalik na po kami ng ng Bulacan. So ang ano po talaga namin, ang target po namin, kung hindi kami makakuha sana ng Meycauayan, at least Valenzuela. So ayun guys, goods naman kasi ang ano niya po, ang price niya is from Taytay to Valenzuela, 669. So ayun po guys, fourth booking. So sakto guys, meron tayong balikan dahil meron po kaming kinuha sa Taguig. Hindi po nasayang yung gasolina namin. So sakto, nalibre pa po kami. <laughs> Marami pong salamat guys. Update ko po kayo pag nakuha na po namin yung pipick upin po namin.
In 300 meters. At the roundabout, take the second exit on Taytay Diversion Road, south.
According po kasi kay client, ang pipick upin po is food, dadalhin ng Valenzuela. Tapos po, according naman po kay Waze, 16 minutes, nandun na po tayo sa pick up location po natin. So marami pong salamat guys. Update po namin kayo. Paki-subscribe naman po yung ating pong YouTube channel. Salamat po. Ayun guys, nandito na ako sa pick up location para dun sa 4 bookings natin. So goods naman guys kasi yun nga mga pagkain. Tapos kaunti lang, pakita ko po sa inyo. Ayan po yung dadalhin natin sa Valenzuela. So pang-apat na booking natin. May space pa ako dito guys. So sana ma-double booking natin. Kasi sayang ang layo ng Valenzuela eh. Nandito tayo sa Taytay. So ayun guys, sana talaga. <laughs> So update ko po kayo guys. Marami pong salamat. Ayun guys. <laughs> So moving na tayo guys. Papuntang Valenzuela. <laughs> Sakto. Hindi tayo na zero. Pabalik ng ano, pabalik ng Marilao.
In 100 meters. Turn right on 601, Manila East Road.
So sana lang po talaga eh ma-double booking. Ayan po yung dadalhin natin guys. <laughs> So Pero goods naman din kung hindi. Kasi at least meron na tayong 600 plus. So, ayan guys, update ko po kayo guys, ano, <clears throat> pag na-deliver na po natin.
Turn right on 601 Manila East Road.
Baka naman, paki-subscribe po yung ating pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat. Update ko lang po kayo from dito sa Taytay to Valenzuela. Ang tatakbuhin po natin is 1 hour and 36 minutes according po kay Waze. So mga 7:12 yun. Nasa Valenzuela na po tayo. So update ko po kayo guys, at least ano, hindi po ako na zero pa <laughs> pauwi ng bahay. So goods na goods po talaga. Tapos guys, ayun, kwentahin natin mamaya kung magkano po yung kinita natin sa 4 bookings na nakuha po natin. At talagang okay po ngayon kahit umuulan. Basta't ingat-ingat po tayo guys ha. <laughs> Huwag po natin kakalimutan na mag-pray. At syempre, huwag po natin makakalimutan na mag-subscribe po sa ating pong YouTube channel na I'm Son. Marami pong salamat sa inyo at sana po kahit papaano nag-enjoy <laughs> po kayo sa akin pong mini vlog na ginagawa para po sa akin pong paglalalamove. Usually po kasi guys, ang ginagawa ko puro pauwi lang galing trabaho. So okay din pala guys na ano, parang pag yung nag-round trip ka, na for example nakakuha ka galing sa bahay ng double booking, tapos pag uwi mo kukuha ko ulit, talagang goods kasi ano, libre talaga. Libre ka talaga sa gasolina mo kung meron kang pupuntahan sa Manila tapos magbubuking ka. Goods na goods po talaga. <laughs> So guys, update ko po kayo ha. Salamat po ng marami sa pagsusubscribe nyo po sa akin pong YouTube channel. At syempre po, ano, ayun, ingat po tayo kasi may bagyo po talaga. So God bless po sa atin. Hello ma'am, good evening po. Ma'am, Lalamove po, nandito na po ako.
Saan ka po?
Aha.
Santa Lucia?
Santa Lucia. Ma'am, dito po ma'am sa pinaka pinpoint po eh.
Ano, Bentariales po yan?
Sorry ma'am, wait lang ma'am ah. Wait.
Saan ka po kuya?
Ma'am, nandito po mismo sa Sampaguita?
Sampaguita, Pentariales?
Yes po ata ma'am, sorry, yun po. Basta sinundan ko lang po si Waze ma'am eh. <laughs> Sige po.
May payong muna ron, Ping.
<laughs> So ayun po, kinuha na nila sir. Thank you po. Thank you po. Guys, na-draft na natin yung ano, yung fourth booking po natin, which is dito sa Valenzuela. Sobrang mali po kasi guys yung ano eh, yung address. Kaya hinanap ko pa. From dun sa location, sa drop off ng una na nilagay po nila, ang nakalagay po doon, kasi mali. So nung sinabi po pala nung ano, nung may-ari, eh mali daw po yung ano, mali daw po yung drop off nung una. So nung winaze ko po siya, nasa 30 minutes pa. <laughs> So ang medyo ang nangyari po, napalayo pa po ako. Dapat po kinonfirm na lang nila ng maayos o sinabihan po nila ako na mali po yung pin na sa drop off na nailagay nila. Kaya nag-ano pa po, nag-consume pa po ng oras. Tapos napakalakas guys ng ulan. Sobrang lakas ng ulan. At hindi ko na nakuhanan yung ano, yung ngayon nga, yung pang fourth booking kung paano na draft. Kasi biglang lakas ng ulan guys. Kung naririnig nyo, sobrang lakas po ng ulan. So ayun guys, ganun talaga. May mga times na makaka-experience <laughs> tayo ng ganun. So ang maganda doon eh at the end, ano, nakakuha po <laughs> tayo ng Valenzuela. So ayun guys, marami pong salamat sa inyo. I pray na ligtas po tayong lahat sa napakalakas ulan ng ulan na nararanasan po natin. At palagi po tayo mag-iingat. And don't forget to subscribe my YouTube channel, I'm Son. At God bless po sa inyo guys. Ano, sana po patuloy niyo po akong i-guide sa mga nagko-comment. Salamat po sa inyo. At ano po, sa mga <laughs> hindi na nakakagusto ng vlog ko, pasensya na po kayo. At ako po'y talagang ang ano ko lang, ang intention ko lang is laging pauwi from work to makauwi ng Bulacan. Ayun lang po yung ginagawa ko na makapag-vlog. So, lagi pong kadalasan po nakaka 4 bookings po ako. At swerte na po yung maka 5 at 6. Swerte na po yun guys. So, ayun, marami pong salamat sa inyo. At palagi po tayo mag-iingat. Magandang araw, magandang gabi sa mga ano po natin, kababayan ng OFW. God bless po sa inyo. At salamat po sa pag-subscribe ng akin pong YouTube channel. Bye-bye po.
Guys, bali ito po pala yung resulta o kita po natin sa apat na bookings na ginawa po natin for today's video. So meron po tayong gross na 2,073. Gross pa lang po yon. Tapos po si Lalamove na meron pong 20% ay meron naman po siyang 414.60. Tapos yung sa atin po, yung total revenue po na nakuha po natin ay meron po tayong 1,658.40.
So ayan guys, at nagasolina po ako ng 800 pesos. Bali ang natira na lang po sa atin is 858.40. So malaking tulong po yun guys ha. Kami naman po kasi hindi na po kami kumain dahil <laughs> meron din po kasi kaming dalang pagkain. Tapos plus sa pagdating po namin dun sa pinuntahan namin sa Taguig ay nakikain <laughs> rin po kami. So ayun guys, marami pong salamat sa inyo at maraming marami pong salamat sa mga nagko-comment, sa mga nagpapayo. At huwag po natin kalilimutan na palagi po tayo mag-pray at mag-ingat po dahil po panay-panay ang ulan at may bagyo pa ata po dito sa atin. Salamat po. God bless po.